Napanatili ni Bagyong Nina ang kanyang lakas habang patuloy na kumikilos pa-Kanluran. Alas diyes ng umaga, namataan ang sentro ng bagyo sa layong one thousand fifteen kilometers sa silangan ng Cagayan. Taglay nito ang lakas ng hangin na one hundred twenty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso nga abot sa one hundred fifty kilometers per hour. Inaasahan na nga patuloy na pagkilos nito pa-Kanluran sa bilis na eleven kilometers per hour. Ayon kay PAGASA weather forecaster Jori Loiz, malayo pa ang bagyo para magkaroon ng uh, direktang epekto sa bansa. Ngunit nakataas na ang gale warning sa northern at eastern seaboards ng Luzon, kaya inaabisuhan ang mga mangingisda na delikado po ang pumalaot dahil sa malalaking alon na dulot ng bagyo. Inaasahan naman na lalabas ng P A R itong si Bagyong Nina by Saturday or Sunday. Samantala sa lagay ng panahon natin ngayong araw, ang Bicol Region, Visayas at uh, ang Davao Region ay uh, makakaranas po ng paminsan-minsang light to moderate rains or thunderstorms, habang dito naman sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay makaranas lamang ng mga dagliang pag-ulan o pagkidlat pagkulog. Magbabalik ang ating ulat panahon pagkatapos ng isang paalala. At uh, Princess, tulad nga na nabanggit mo kanina, no, kanina nakaranas tayo ng uh, pag-ulan dito sa Metro Manila. Yan ay dahil sa nabuong uh, thunderstorms. Pero as of uh, eleven fifty A M naman, binaba na ng PAGASA ang kanilang thunderstorm advisories. Ngunit uh, inaabisuhan pa rin po tayo na mag-monitor. Kaya uh, ugaliin tumutok sa P T V kada oras para siguradong updated kayo sa ating panahon. Hatid ng Panahon T V Express. At yan ang latest mula dito sa PAGASA D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.